Tumilapon ang dalawang sakay ng isang motorsiklo na ito sa bayan ng Bangued, Abra. Ito'y matapos silang salpukin ng isang humarurot na pick-up bandang alas 3 ng madaling araw kanina, September 24, sa intersection ng Santiago at Actividad Encomia Street. Imbes na tulungan, tinakbuhan ng driver ng red na pick-up ang mga nabangga nitong rider. Tumulong naman ang ilang motoristang napadaan sa pinangyarihan ng insidente at agad tumawag ng pulis. Isinakay naman sa mobil ng pulis ang dalawang sugatang rider. Hindi muna nagpaunlak ng panayam ang Bangued PNP habang inaalam pa nila ang pagkakakilanlan ng driver ng pick-up. Nawasak at nayupi naman ang motorsiklo na ito sa kahabaan ng Barangay Agay sa bayan ng Bantay, Ilocos Sur. Ito'y matapos bumangga ang motorsiklo sa kasalubong nitong SUV bandang alas 11 ng gabi noong Linggo, September 22.
Ito pong SUV ay proceeding po west at ito naman pong motorcycle na opposite lane naman po siya. Nung nandun na po sila sa place of incident, ito pong motorcycle ay nag-encroach po sa linya ng SUV at doon nagkaroon po ng collision.
Ayon sa mga pulis, mabilis ang takbo ng motorsiklo at sa lakas ng pagbangga, tumilapon ang rider.
Nagkaroon po siya ng mga grabe po na tama sa iba't ibang parte ng katawan po. Yung banggaan, yun po yung nagdulot ng pinsala at may declare naman po ng doktor ang tumingin po sa kanya na dead on arrival, sir.
Maharap sa kasong reckless imprudence resulting to homicide and damage to property ang 24 anyos na driver ng SUV, pero mag-uusap pa sila ng pamilya ng rider kung magsasampa sila ng reklamo o idadaan na lang ito sa areglo. Ito na ang ika-33 insidente sa kalsada na naitala ng Bantay PNP ngayong taon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.